I find myself so boring talaga. Yun, parang I'm so irritated pag nakikita ko yung sarili ko na I'd rather just see myself.
Madami pa din ang naguguluhan kung ano ba talaga ang totoo sa balitang pagkakakulong pagkakaaresto ng asawa ni Chito Miranda na si Neri Naig Miranda. Madami na ang napareact at napataas ng kilay sa balitang ito. Bakit daw magagawa ni Neri ang mga ibinibintang sa aktres na mapanglamang sa kapwa? Sa kaso na sinabi ng source ni Ogie Diaz na registered broker kung saan mukhang pagbibenta ito na walang lehitimo na papel na magpapatunay na sa iyo ngunit ibinenta mo pa rin. Mukhang mga property ito na ibinibenta ng aktres na walang lehitimo na papel at hindi magpapatunay na sa kanya. Sunod-sunod na raw na nagpapatayo si Neri ng mga property at sunod-sunod din na nagsasarado ang mga negosyo ni Neri Miranda sa Cavite. Sunod-sunod ang property na pinatayo, sunod-sunod din ang bukas na mga negosyo niya, pero sunod-sunod din nagsarado mga ibang negosyo niya dito sa Cavite. Hindi din naiwasan na mag-react ni Xian Gaza na sinabing "Welcome to the club, Chito Miranda." Mukhang big time ang mga kliyente nitong si Neri Miranda kaya kinasuhan ng aktres sa mga property na binibenta nito. Hindi naman basta-basta ito makukulong kung walang inilabag na batas. May isang property seller din ang nag-react sa issue na ito. Be careful in selling real estate properties, especially if direct owner, not from developer. Accredited salesperson should be accompanied by a licensed broker or you should be a licensed broker. Kana sad mga agents bought a lot nga himuon subdivision, sold in small portion, cuttings without permit to do so, which is common kaayo sa bukid. Possible kaayo mapreso, so malinaw nga talaga na build and sell ito sa mga bukid na mga bahay at ibinibenta ng aktres at walang kaukulang permit sa ahensya at kakulangan sa pagbayad ng tax kaya natimbog ito ng pulisya. May isang kliyente na lang siguro ito na big time na nagreklamo kay Neri kaya umakyat sa piskalya at naipakulong ang aktres. Kaya hiling ng netizens na lumantad na si Neri Miranda sa madla upang linisin niya ang kanyang pangalan dahil punong-puno na ng tanong kung totoo ba na nakakulong na siya ngayon at hinuli na ng pulisya. Hanggang ngayon ay wala pa ding tugon si Chito Miranda at deadma lang sa isyu kinasasangkutan ng kanyang asawang si Neri Miranda. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba.